Shit, gumuho.
Walang na ano.
May na ano? May natumba?
May natumbahan yan.
Putek.
Tumaob yung crane.
Maraming ano?
Putang ina, pag tumapat ka dyan.
Puta, kawawang ano. Gumuho ang isang parang ano, ginagawang skyway dito sa may Cupang. Buti walang ano. Dami yata. Ay, putek. Ay, shit, driver.
Yung driver ng motor, di makita.
Ina. Dami yata. Uy. Ay, dito ito sa ano, sa may Cupang, Muntinlupa. Putek, oh. Actual po tayo, live. Ayun na, ang daming nadaganan. Ah, dito pa sa Cupang, Cupang Muntinlupa. Sa baybayin po. Tumagilid ang isang ano, isang naglalagay ng bakal. Wawa. Ina. Saan yan? Dito yun. Dito yun sa may Cupang. Sa may ano na, malapit na sa Amcor. Sa may 7-Eleven.
May patay?
Ayun na.
Yung crane yung bumigay, hindi kinaya.
Wala nang ambulansya. Ang daming nadaganan. Ayun na, oh. Haba. Oh, bumagsak po. Ay, hindi. Tumagilid yung ano, yung isang, ito, oh. Tumagilid yung nag-alalay. Ay, no.
Dito yan, sa may ano.
Wala, nandoon yung ano, may
Malapit sa Amcor na to.
Ay, putang ina, may kamotor pala dyan.
Malapit sa Amcor.
Yung dalawa, oh.
Ay, no, sa dulo pa yun, oh.
Ang dami.
Saan ang tao niyan?
Oo, nandun yung tao.
Putang ina isa, babagsak pati isa, oh. Delikado yan kasi ano, tumabingi, oh.
Puta. Pakalayo-layo na. Baka bumagsak pa yung kabila. Grabe. Haba na ito. Haba niya, haba, ang haba. Sobrang haba. Ang dami na disgrasya. Shit, muntikan na. Buti na lang nakalagpas ako. Ah, nire-rescue nila yung nasa kotse. Ayan, tumagilid yan, oh. Itong tumagilid. Putek. Ay, gusto kong lumapit, kaya lang nakakatakot. Baka bumagsak pa to. <laughs> Sana to? Sa Cupang. Malapit ng Amcor.
Buti yan, nakalundag daw siya eh.
Puta. Ah, Muntinlupa. Muntinlupa to, Cupang.
Tao, boss, eh.
Saan?
Nakakotse doon.
Ayan, dalawa.
Naipit na.
Ano? Ay, grabe.
Nasa kotse, sa loob, eh.
Ay, puta.
Dito, dito. Dito, dito. Yung tao yan, siyempre. Di ba?
Basag na, oo. Durog yan. Puta, buti buti nakailag driver na ito.
Gagalaw pa, buhay pa.
Ay, kinukuha nila dyan, ay kinukuha nila dyan.
Andyan yung motor ko, durog na durog.
Buti na lang nakailag ka, boss.
Pwede bang umikot to?
Ang haba na ito.
Oy, rescue.
Kinabahan ako sa'yo.
Ayun na, ang haba. Oh, good. Durog, kuya. Ay, buti walang tao. Dami.
Wala motor mo? Dami motor dito.
Eh. Putek.
May tao doon, may tao? Wala na.
Tao, yung sasakyan, naipit din.
Kawawa kayo mga sasakyan, naipit
Buhay pa, buhay pa.
Patay na yun sa kabila dito.
Kaya pa, kaya pa.
Babagsak na yung bata.
Nahinga pa si kuya.
Tumama. Dami.
Nahinga pa yata eh.
Nahinga pa si kuya.
Oh, nahinga pa.
Ay, patay yung tao dyan, no?
Oh, yun, oh.
Buti nga dyan ako galing. Iniwanan kong bike ko, oh. Bike ko sira.
Buti kuya, buti.
Tumalon ako.
Oh.
Pero meron dito rin kasi daming naipit ng motor eh. Tatlo yung naipit ng motor, tatlo rin yung sasakyan.
Hindi kinaya ng ano.
Mga kotse at saka taxi, saka L3.
Ay, rescue po dito sa may
Tangina mga ito, ha.
Kailangan maagapan to.
Cupang.
Kawawa yung iba dito, naipit yung iba.
Dami. Sana, oh. Buhay pa si kuya. Buhay pa, buhay pa. Kaya pa yan. Sana may ambulansya. Ayan si kuya. Dami. Grabe, ang dami. Buti ang daming tumutulong. Putik.
Kaya tulong na lang tayo. Kasi
Ayun, buti may ambulansya na. Grabe, ang haba na ito mga pre. Sobra, ang haba. Buti nakailag ang iba. Mga may sasakyan lang talagang ano, tamaan.
Ito ang gumuho. Putek.
Mamaya mo na kuya, kunin yan. Imbestigahan nila yan eh. Kasama sa kanya.
Thank God na lang nakalagpas ako. Thank you.
Eh, yung nakamotor din.
Yan, yan. Haba, uy. Grabe. Dami. Concrete. Yari. Parang napigtas yata eh. Tumabingi, dad. Tumabingi. Tumabingi yung ano, yung nag-aangat ng ano, bakal. Haba na ito, buti ano lang, konti lang nagkaroon ng, konti lang ang ano, ang madisgrasya. Buti nakalagpas pa. Grabe. Hindi na makuha yung tao yung nasa kotse, naiipit.
Ayun, driver, oh. Ayun, driver. Puta, kuya. Ang dami. Ang daming nadaganan.
Ay, yung nasa taxi sigurado.
Dalawa, dalawa, dalawa. Pati yung nasa ano, nasa L.
Ha?
Pati yung nasa L, pamilya.
Huh?
Doon, sa dulo.
Patay yung isang buong pamilya?
Parang isa lang yung, ay hindi, isa lang yata. Sa dulo. Pasok na tayo, pasok na, pasok na.